Ayon sa pinakamatalinong tao sa buong mundo, sinasabi niya na babalik na yung ating Panginoong Kristo sa ating henerasyon. Ano nga ba ang katotohanan patungkol dito? Sa kasalukuyan po, ang may hawak na record na may pinakamataas na IQ ay si Yang Hon Kim. Siya po ay taga South Korea. Meron po siyang IQ na 276. Kinilala po siya bilang may pinakamataas na IQ sa kasaysayan ng mundo. Mas mataas pa po ito sa IQ ni Albert Einstein at ni Stephen Hawking na parehong merong 160 na IQ. Kinilala po ng Giga Society bilang top rank member at tinanggap ng World Memory Championship, World Mind Sport Council, pati po ang official world record na may ugnayan sa Guinness World Record. So ibig sabihin niyan, yung pagkakaroon niya ng pinakamataas na IQ sa buong mundo ngayon, yan po ay legit. Ibig sabihin, yan po ay totoo at yan po ay kinumpirma ng mga eksperto. So ibig sabihin, hindi lamang siya nagdeklara o nag-claim na siya yung may pinakamataas na IQ. Base po yan sa ilang pong mga organization. So nag-aral po siya sa Yonsei University doon sa Korea at sa King's College London doon naman sa UK. Mahusay po siya pagdating sa larangan ng cognitive science o yung pag-aaral ng pag-iisip. Ganun din po sa mathematics, sa philosophy, at ganun din sa theology o yung pag-aaral patungkol sa Diyos. Kamakailan lamang po naglabas siya ng isang pahayag sa buong mundo na meron po siyang kinikilalang Diyos. At yung Diyos po na yon ay walang iba kundi yung ating Panginoong Hesukristo. Ayon sa kanyang tweet, sinabi niya, bilang taong may pinakamataas na IQ, naniniwala ako na si Hesukristo ay Diyos, ang daan, ang katotohanan at ang buhay. So marami pong mga tao ang natuwa dahil sa kanyang pananampalataya sa Panginoong Hesukristo dahil ito po ay hindi normal sa mga taong matatalino. Kasi nga po mga kapatid, madalas ang alam natin kapag matalinong tao yan, wala yang kinikilalang Diyos. Pero siya, bilang merong pinakamataas na IQ sa buong mundo, naniniwala siya sa ating Diyos. At yung Diyos na yon ay walang iba kundi yung Panginoong Hesukristo. Ngayon mga kapatid, dahil naniniwala siya na yung ating Panginoong Hesukristo, siya yung Diyos, naniniwala rin po siya na sa panahon natin ngayon, sa ating henerasyon, posible na na bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Ayon sa kanya, hindi po siya isang propeta o nagpe-predict sa pagbabalik mismo ng ating Panginoong Hesukristo. Nakabase lamang siya sa salita ng Diyos at sa biyaya ng Diyos. Para sa kanya, pinagsama niya yung human logic at divine revelation ng Diyos. Sa tulong po ng Diyos, kaya niya nababanggit yung mga mensahe na binibigay niya sa mga tao. Base sa kanyang observation sa Biblia at sa panahon natin ngayon, natutupad na raw ang propesiya na sinasabi ng ating Panginoong Hesukristo. Sa mga nangyayari ngayon sa panahon natin ngayon, patunay yan na siya ay babalik na. So ano nga ba ang sinasabi niya patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? Ay sa kanyang pag-aaral, base sa modern science, sinasabi na yung oras po natin ay hindi fixed. So ibig sabihin, pabago-bago po yan. Pinatunayan po kasi ni Einstein na yung ating oras ay gumagalaw at ito po ay paiba-iba depende sa speed o sa gravity. Ano nga po ba yung gusto niya i-point out dito? Yung verse po na ito na sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, sinabi niya na ngayon yan mangyayari sa panahon natin ngayon. Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 34.
Truly I tell you, this generation will certainly not pass away until all these things have happened. Sa Tagalog po, tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng mga ito bago maubos ang salinlahing ito. Ayon po kay Young Hoon Kim, nung sinabi po ng ating Panginoong Kristo yung verse na ito, ang tinutukoy po niya dito ay yung oras ng eternity, hindi po yung oras ng tao. Ayon po kasi sa quantum physics, kung ano ang pinaniniwalaan natin at ino-observe natin, maaaring yan yung tutulong para mabuo at maging totoo ang isang bagay o pangyayari. Pag ang isang tao nagsimulang makita ang katotohanan, ang propesiya po ay nagiging kasalukuyan, ayon po sa kanya. Kasi kung papansinin daw natin yung mga nangyayari sa ating mundo, pasama na ng pasama ang mga tao. Nag-iiba na yung mga pananaw nito, imbis na pabuti, pasama ng pasama ang mga tao. Puro away, puro gulo, confusion, at kasamaan. Ayon sa kanyang obserbasyon, hindi na nagiging maganda yung takbo ng ating mundo dahil sa ginagawa ng mga tao. Nakakabuo na rin po ng mga artificial intelligence, o yung tinatawag na nating AI, at sa pamamagitan po niyan, nakakalimutan na ng mga tao kung sino sila at kung ano pa yung mga kaya nilang gawin. Dahil nga po yan sa AI. So mas nangunguna na po ang kalooban ng mga tao ngayon, hindi na yung kalooban ng Diyos. Ayon sa kanya, hindi na po ito evolution o kaya man progress. Ito raw po ay isang malaking pagbagsak o pagkawasak na sa sangkatauhan. At makikita po natin dito yung sinabi ng ating Panginoong Kristo na propesiya, ito po ay nagaganap na sa panahon natin ngayon. Ano nga po ba yung propesiya na ito? Basahin natin yung Matthew chapter 24 verse 10 to 12. At dahil dito ay marami ang tatalikod sa kanilang pananampalataya. Mapopoot sila at magtataksil sa isa't isa. Marami ang magpapanggap na propeta at ililigaw ang mga tao. Lalaganap ang kasamaan, kaya't manlalamig ang pag-ibig ng marami. Yung propesiya po na yan, kitang-kita na raw sa panahon natin ngayon, nangyayari na yan. Sa ating henerasyon ngayon, kitang-kita na ginagawa na ng mga tao yan. Kitang-kita na sa mga tao yan. Ngayon, sinabi po ng ating Panginoong Kristo na kapag nakikita na natin nangyayari na yan sa mga tao, ibig sabihin niyan, malapit na siyang bumalik. Ayon sa kanya, yung ating Panginoong Kristo raw ngayon ay nasa pintuan na. So, ibig sabihin, papasok na po siya para kunin ang mga tao. Kaya mga kapatid, ang pinaka-konklusyon niya sa kanyang mensahe, sa ating henerasyon ngayon, babalik na yung ating Panginoon. Ayon sa kanya, yung mensahe na yon, hindi niya inimbento yon. Yun daw po ay binigay ng Diyos sa kanya. Ayon sa kanya, hindi yun aksidente na binigyan siya ng Diyos ng pinakamataas na IQ sa mundo. Nangyari po yun para sabihin ang mensahe ng Diyos sa buong mundo na siya ay darating na. Sa huling mensahe niya po, sinabi niya na sa pamamagitan ng kanyang talino, sa pamamagitan ng history, ng science, ng Biblia, at higit sa lahat sa pamamagitan ng banal na Espiritu, dinedeklara niya na si Jesus ay Diyos at siya ay babalik na. Kaya kailangan daw maghanda na tayong lahat. So mga kapatid, paniniwalaan ba natin yung sinasabi niya? Para sa akin, kung galing sa Biblia at galing sa Espiritu ng Diyos yung sinasabi niya, Paniwalaan po natin yon. Kasi mga kapatid, doon lang naman tayo babase eh. Maaaring gagamitin ng isang tao. Pero mga kapatid, kung galing lamang yan sa kanyang talino, kahit sabihin natin siya yung pinakamatalinong tao sa buong mundo, kahit siya yung may pinakamataas na IQ sa buong mundo, kung wala po yung paggabay ng Espiritu at hindi po naka-align sa Bible yung sinasabi niya, huwag po nating paniwalaan yan. So mga kapatid, maniniwala tayo na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo, hindi dahil sinabi ng pinakamatalinong tao sa buong mundo na babalik na yung ating Panginoong Kristo. Maniwala tayo na babalik na yung ating Panginoong Kristo kasi sinabi na po yan ng Biblia. At dahil nararamdaman na po natin na tutupad na yung mga propesiya sa panahon natin ngayon, ibig sabihin po niyan, malapit na po talagang dumating yung ating Panginoon. Yan po yung sinasabi ng Biblia. Bukod po dyan mga kapatid, hindi po siya nag-predict ng oras or date kung kailan babalik yung ating Panginoong Kristo. Yung mga nagpe-predict na babalik yung Panginoong Kristo sa ganitong time o sa ganitong araw, huwag niyo pong paniniwalaan yon. Walang nakakaalam ng eksaktong araw o oras ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Malinaw po sinasabi yun ng Biblia. Kapag mayroong isang tao nag-predict na eksaktong oras o araw ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, hindi po yun naka-align sa Biblia. Hindi po natin dapat paniwalaan yon. Si Yang Hon Kim, ang sinabi niya lamang po, naniniwala siya na sa generation natin ngayon, babalik na yung ating Panginoong Kristo. At yun po ay babala niya para sa mga kabataan. Yun po ay mensahe niya para sa buong mundo na paalala na kailangan maghanda na kasi nga babalik na yung ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, tandaan niyo po, sabihin man o hindi ng pinakamatalinong tao na babalik yung ating Panginoong Kristo, dapat alam na po natin sa sarili natin noon pa man na babalik na yung ating Panginoong Kristo. At dapat po mga kapatid, maghanda na tayo kasi ramdam na ramdam po natin na naandyan na siya, malapit na siyang bumalik at kukunin niya na po tayo para makasama siya magpakailanman. Tandaan niyo po mga kapatid, kahit hindi tayo yung pinakamatalinong tao sa mundo, pero pwede natin madeklara na yung ating Panginoong Kristo, siya yung Diyos. At hindi lang po yun, babalik na siya sa lalong madaling panahon. Bakit? Hindi po dahil sinasabi ng mga tao o dahil sa kung ano paman. Naniniwala tayo na malapit nang bumalik yung Panginoong Kristo dahil sinasabi po yan ng Biblia.